Alam mo ba kung bakit ibinabalik sa tangkay ang mga ulo ng mirasol, sunflower, matapos itong putulin? Ang dahilan ay upang mas maging episyente at maginhawa ang buong proseso ng pag-aani. Isa sa mga pangunahing benepisyo nito ay hindi na kailangang balik-baliktarin pa ang mga ulo ng bulaklak, kaya nakatitipid ito ng maraming oras. Bukod pa rito, sa maraming lugar, kulang ang espasyo para patuyuin ang malalaking ulo ng mirasol, kaya ang pagbabalik ng bulaklak sa tangkay ay nakakatipid sa espasyo habang sinisiguro pa rin ang maayos na pagpapatuyo. Madali lang ang proseso: gupitin ang tangkay ng pahilis, alisin ang ibabang bahagi ng tangkay sa ilalim ng ulo ng bulaklak, at ilagay ng patag ang ulo ng bulaklak sa natitirang tangkay. Pagkatapos nito, ibilad sa araw ng halos isang linggo. Sa panahong ito, matutuyo ng natural ang mga bulaklak at buto. Kapag natuyo na, madali na itong kolektahin at dalhin pabalik. Ang pinakamagandang bahagi nito ay ang katotohanang nakakatipid sa espasyo at nagpapabilis sa trabaho, isang praktikal na solusyon na nagpapagaan at nagpapadali sa pag-aani ng mirasol.